Okay, uh, good morning mga kadangal at uh, andito po tayo sa Kongreso at uh, nire-review ko po yung ating mga uh, naging mga hearings, ano. Uh, noong nakaraang linggo yung ating pong uh, naging hearing sa uh, Committee on Transportation ay uh, siguro briefly uh, gusto natin ma-explain din, ano, kasi napakahaba po ng ating mga ano ng ating mga hearings dito, and at the same time siguro yung mga napaka-importante mga issue doon minsan hindi na natin na-explain na maganda sa tao. At uh, siguro itong pagkakataong ito kaya ginawa po natin to para maintindihan po ninyo kung ano yung mga pinaglalaban natin. Katulad dito sa modernization program ng ating mga public utility, utility vehicle, no. Ito po yung mga jeepney natin, ano. Uh, eh alam mo, ang pakiramdam natin eh mape-phase out na to dahil sa nangyayaring modernisasyon at uh, basically ang kinukuha ng mga kooperatiba at mga tinatawag nating mga corporation ay uh, yung pong mga sasakyan na nanggagaling po sa China. Wala namang masama dito. Ang problema lang po natin dito, unang-una yon ay napakamahal. No, meron two point eight, meron three million, may two point four. Samantalang yung ating pong mga tinatawag na mga uh, manufacturer dito, yung mga local, napakamura lang na sa kanila, nine hundred eighty-five. At uh, kung nine hundred eighty-five million lamang yung kumpara mo sa two point four million, eh makikita mo na talagang uh, may problema. Kaya nga ang pinaglalaban po natin dito do sa hearing natin, ano, kung uh, kanina po tinitingnan ko po dito, tingnan niyo, uh, ayan, pakinggan po ninyo ha.
Competitive selection process ng mga mga public utility vehicle upang mag-bid sila sa pinakamababang presyo, pinaka-efficient at reliable vehicle.
Oo.
Uh, Chairman
Yun, ayun yung sinasabi ko, no. Uh, siguro uh, kailangan maintindihan to natin mga kababayan, lalo na yung mga drivers natin sa lalawigan ng Laguna, sa mga probinsya, no, sa Santa Rosa, no. Uh, alam niyo kasi uh, yung mga sasakyan na kinukuha nitong mga korporasyon na to, kasi eighty corporations dito ay uh, uh, tingin ko, hindi ko nga alam kung ito yung mga drivers eh. 'Di ba? Parang wala silang pakialam dun sa mga uh, hinaing ng ating mga drivers. Dapat po ay uh, nakikita natin, dapat ito i-bidding. Kasi alam nyo, kung hindi mo ibibidding to, no, at ang magdidesisyon lamang ay yung mga head ng ating corporations at ang ating mga kooperatiba, most likely ay, uh, siyempre, ay uh, <laughs> malamang piliin nila yung mga mahal. Bakit yun ang pinili nila? Kakaunti lamang po yung ating pong mga tinatawag na iconic jeep ang ngayon rumuruta na, na modernize. At uh, nakakalungkot na isipin ang mangyayari dito eventually, years from now, no, ay baka mawala na itong ating mga iconic na mga jeeps natin. Kaya isa sa mga solusyon na atin pong uh, uh, sinabi dito sa hearing ay uh, sana ay uh, magkaroon ng bidding ang ating pong uh, D O T R saka ang L T F R B. Dahil alam nyo, tinatanong eh, bakit tayo magbibidding? Eh, korporasyon to, eh, ano naman to, private. Hindi eh. Kasi meron nga pong public uh, utility component eh. Kasi yung mga, mga mamamayan, sumasakay sa jeep at at the same time po, merong pondo ng ating pamahalaan na nilagay po dito. Subsidized po. At ang totoo, one point six billion na yung ating pong naialat na pondo dito na kailangan gamitin doon sa mga pagbili ng ating mga sasakyan para sa mga drivers. In other words, may pera ng bayan. At kung may pera ang bayan dito, may pakialam tayo. At kung may pakialam tayo, dapat ibid po nila. Lahat ng korporasyon dito, two hundred sixty-four cooperatives, ano, and according to sa aming hearing, at eighty corporations, no, bumibili na sila eh, ng mga sasakyan eh. Pero yung mga binibili nila, eh hindi naman sila nag-undergo ng bidding process. Katulad po nung uh, pakikita ko po sa inyo. Ito po ay isang uh, dokumento na nanggaling po sa Department of Energy. Ito po yung diniscuss ko dito sa hearing na kung saan sila ay nagko-conduct. Meron silang circular, ang Department of Energy, sinasabi ng Department of Energy, oy, uh, Meralco, pag bibili kayo ng kuryente, no, pag bibili kayo, dapat tinitingnan nyo kung ano yung pinakamurang kuryente. Kuryente pa yan na galing sa, sa, ano, sa coal, kuryente ba yan na galing sa, sa diesel, or kuryente ba yan na nanggaling sa solar? Kasi mas mura ang kuryente, mas mababa ang singil sa ating taong bayan. Ganto rin dito. Kung magkakaroon ng uh, tinatawag na competitive selection process o bidding ang ating mga korporasyon na to at mga kooperatiba na kung saan pipiliin nila yung lahat ng mga sasakyan na i-offer sa kanila at magkakaroon ng uh, tinatawag na circular ang D O T R at ang L T F R B na ito ang paman- pamantayan sa gagawing bidding process para uh, makita natin kung sino ang pinakamura, pinakamaganda, pinakamatibay na mga public utility, utility vehicle, eh, for sure, ang makukuha nila pinakamababa. At for sure, baka manalo yung mga local manufacturers natin na ang presyo is nine hundred eighty-five lamang. Isipin nyo, kung nine hundred eighty-five million lamang yung isang jeep na gawa ni Sarao, gawa ni Francisco, gawa ni Amante, ha? O, si Congressman Amben Amante, na kaibigan natin ng San Pablo, dati yan silang gumagawa ng jeep. At yun ang ginawa natin. Aba, eh napakamura ng pamasahe natin. Hindi katulad nung mga nabili nila na in according sa hearing dito, nadinig ko, maybe meron na palang ano, meron pang tinatawag na na seven thousand na mga bagong mga sasakyan ang rumuruta na sa buong Pilipinas. At ang majority nito ay uh, nagkakahalaga nga nung tinatawag natin two point four million, two point eight million. So basically, kawawa talaga yung mga drivers. Kinakailangan na kumita pa sila ng seven thousand a day para sa ganun mabayaran nila yung kanilang uh, pagkakautang doon sa mga sasakyan na napakamahal. Eh kung tutuusin po, kung titingnan nyo yung ating mga iconic na mga jeepneys, ano, tumatagal sila na matagal eh. Matitibay sila eh. Ang problem lamang po ay uh, luma na yung ating mga jeepney ngayon, kaya kailangan na po nating i-level up yan. Alam niyo ay uh, ay uh, sa hearing na to, no, na napag-usapan din po namin, kung siguro titingnan muna natin yung ating pong uh, video na nire-review kanina.
Is kasi nakalagay dito sa report nyo na meron two hundred sixty-four cooperatives na at merong eighty corporations.
Pakinggan po natin to. Oh.
What I'm uh, trying to uh, ask ay sino-sino tong walumpung korporasyon na to?
Hmm.
Bigyan nyo na lang kami ng tatlo.
Ayan, yan ang sinasabi ko po. Yung two hundred sixty-four corporation na cooperatives doon, saka eighty, eighty corporation, sabi ko, uh, ipakita nyo sa amin kung sino mga may-ari nito. Kasi kung mga may-ari nito ay mga talagang mayayaman, okay naman yun, walang problema. Pero kung may mga link sila sa mga opisyales ng uh, ng ano ng uh, ng uh, D O T R, ng L T F R B, maaari na na ando nag, nagsisimula yung korupsyon. Kasi tandaan nyo ha, uh, pati yung ruta dito ng mga juicy ruta, gusto na rin namin malaman kung kung ano po ano po ba talaga. Uh, ito ba'y naibigay na sa korporasyon na hindi naman mga drivers? Kawawa yung mga drivers na doon na rumuruta noong paman. So kailangan po nating saliksikin yung pinakamalalim na dahilan kung bakit talaga ang pinaprioritize nila ay yung mga mahal na mga P U Vs.
Kasi after this, I'll be
At kami po, hindi po namin hahayaan uh, doon po sa committee namin na, uh, na, na maglalabas pa ng another thirty-three billion.
asking the, ano,
thirty-three billion po ang ilalabas pa ng ating gobyerno para sa modernization program. In according, in accordance with the, ano, ha, with the hearing, no, na sinabi nila, uh, nila D O T R sa L T F R B na kailangan pa natin ng thirty-three billion. At kung kinakailangan pa natin ng thirty-three billion, aba, maghunos dili tayo.
kung meron.
<laughs> Dahil uh, uh, napakalaki noon. At kung walang bidding na mangyayari at may pera tayo, ah, eh, hindi tayo papayag dyan. So, pakinggan po natin ito uli.
So this is something that we have to be worried. And maybe, maybe, ito yung uh, pinaghuhugutan ng ating speaker, that there must be something on these corporations that are mem- that, that, that are not members of the uh, of the uh, uh, of the driving uh,
Ayun. Kasi uh, actually, nagsimula itong hearing na to dahil uh, nabasa namin sa media yung mga sinabi ni Speaker na sinasabi niya na, na uh, may korupsyon, no? Uh, may allegation ng korupsyon. At ang nakikita natin korupsyon ay yung isa sa sa yun na nga, sa mga kooperatiba at mga corporation. So, most likely ang isang solusyon doon sa korupsyon, sa modernisasyon ay yung pong bidding. Ang pangalawang nakikita natin korupsyon ay yung limang milyon na ruta na nabebenta. Kaya nga sabi namin dito, ipakita kung sino yung may mga may-ari ng ruta. Para nang sa ganon, kanino nila binigay yun? Kanino binigay yung bagong uh, uh, prangkisa ng ruta? At ang uh, in accordance with the um, with the uh, hearing ay lumalabas parang may bentahan ata ng uh, uh, limang milyon yung uh, bawat uh, ruta ng mga juicy. So pakinggan pa po natin itong mga ibang uh, nire-review ko ngayon
Yung napanood ko, pero merong allegation that yung pagpapasok po sa kooperatiba o sa, sa, sa kooperatiba ay merong binabayarang thirty to thirty-five thousand per member. At kapag na ha? Per unit.
per unit.
At kapag na-release na yung sasakyan na one point eight million or two point four million na whatever uh, sasakyan niya na imported, merong one hundred thousand, two hundred thousand o
Uh, yun yung sinasabi natin kasi nga kung may connivance yung uh, uh, mga leaders ng kooperatiba at uh, korporasyon doon sa supplier dahil nga wala nang bidding, walang competitive bidding, eh most likely nagkaroon na sila ng arrangement. Kasi bakit mapayag ang isang korporasyon at isang kooperatiba sa mas mahal na bihikulo samantalang mismong ang mga local manufacturers natin dito ay makakagawa ng mura at matibay at dependable na mga local jeeps? Kaya yun ang mga katanungan dito na dapat natin ma-address.
That that this committee will find out who are these corporations.
At yan ang hahanapin po natin kung sino may mga may-ari niyan.
Now, kung wala naman po
Ang isa pang issue na dapat po nating uh, uh, pag-usapan ay yung pong uh, uh, bukas magkakaroon ng, uh, ng rally. At ang deadline po ay uh, sa December thirty-one na dapat po ay uh, pumasok na po yung mga natitirang uh, mga jeepney uh, operators and drivers na hindi pa po sila consolidated. Uh, nakita natin that uh, wala namang masama dito sa ginagawang consolidation. Maganda yung ginagawa ng modernization program. But they have to address first, as what the speaker have said, yun na nga sinasabi, na dapat i-address tong uh, uh, allegation ng corruption. At uh, hanggang hindi po natin nakikita sino yung mga may-ari ng korporasyon, bakit uh, yun ang kanilang mga kinuwang mga sasakyan, at uh, members ba talaga sila ng mga ng kanilang na mga yung mga members ba talaga ay mga drivers, eh magkakaroon dito ng tinatawag na agam-agam na meron siyang bahid ng korupsyon, yung pag-purchase ng pitong libo na mga modernized na mga P U V. So mga kadangal, napakarami pa na pwede nating uh, pag-usapan dito pagdating po dito sa modernization program ng ating po mga P U Vs. At uh, umasa kayo na ang inyong lingkod ay uh, ang ating mga kadangal ay talagang ang nais natin ay modernized na. But of course, with the evolution of the uh, P U Vs into modernization, dapat dito ay gawin itong tama. At Laging iniisip na yung ating mga mamamayan, yung mga riding public, ay yung kanilang kapakanan. At kung walang korupsyon sa modernisasyon, siyempre, yung kapakanan ng ating mga riding public ang ating pong iniisip. So for the meantime, yun po muna tayo at uh, umasa kayo na mga kadangal na tayo po ay uh, gagawin natin, ma-explain po natin yung ating mga ginagawang mga trabaho dito para sa inyo pong uh, maikling uh, panonood ay maiintindihan po ninyo ang issue na aming pinag-uusapan dito po sa Kongreso. Maraming salamat! Mabuhay mga kadangal!